<coughs> Ano sa'yo? Wait a minute ah. Ah, sexy ni nanay. Oh. Labas dyan. Nay! Good morning! Sexy natin, Nay. Labas dyan ah. Sexy natin, labas yan. Walang kakamot-kamot, oh. Sana all.
Wala, hindi ako nagkamot.
Ah. Talbog mo ako, Nay, ah.
Hindi naman.
Ang tiyan ko, ang pangit eh. May kanal. <laughs> Ang laki ng kanal.
Gagamot yun, lotion lang.
Hiwa yun eh, hiwa. CS. Di na makuha sa lotion. Yun, oh. Here we go. Sobra pa yung pera mo. Sobra pa nga yan eh. 30. 30. 60. 15. Sobra pa. Sa inyo po?
Walang maruya.
Ha?
Ano naman ang tinda ngayon ni Anong
Walang maruya, madam?
Ano na lang po?
tinda ni Lola?
Turong saging, turong malagkit.
Turong saging.
Toge. Ilan po?
Anim.
Kasama-sama yung anim? Picture na lang. Alin? Bumili yung sabaw. Ano? Ano pa po? Pansit.
Ay, ito na lang.
<laughs> Hot cake?
Dalawa nito.
Dalawang hot cake. Aray, aray, aray. Ang paa ko, umiikot. Nagpulikat. Dami nito, madam. Mga dami kayo.
Marami po.
Ah.
Pwede po palagay dito na lang.
Pakadelikado na ito, madam.
Sayang kasi yung plastic.
Pakadelikado. Tumahulog yung mantika mo. Minsan kasi yung plastic, maano yung puwet, mabilis ma... Bali, 80.
Ay, ito po.
Oh. Kasi, anim na turon, 60.
Big time pala, ano.
Tapos, dalawang hot cake.
Magkano po bang hot cake?
10.
10 din.
Apo.
Ito na lang.
Diba?
Thank you.
Mm.
Tapos kay mami.
Baka mo na muna 4 no? Abura wala 4 ka. Muna para hindi na bumalik.
Dito.
Wow,
Sarap ng Red Horse ah.
Ano boy? Ano gawin natin?
Ay, magkano kilo sa ano, tilapia?
Ayun kay mami, thank you mami.
Wala itlog.
Ilan?
Isa.
Pa, isang itlog sa tiana pa.
Ito. Sabihin mo na lang kung ano kunin dito.
Ah. Magkano ito, te?
Pero 60, wala si Tirong eh.
Ah, sige.
Kasi si Tirong eh, nag-swimming kanina eh. Umaga nag-swimming.
Aroy. Ano sa'yo, be? Ilan? Pa, isang bread roll ba? Ano pa, be? Wala si papa mo? Hindi ka kain? Pa, huwag kang kumain pa. Bawal. <laughs> Sabi ni papa mo. Bawal? <laughs>
Nanay niyo mali, pandak no?
Hindi, wala dyan nanay niya. Kasi hiwalay yung mama at saka papa niya.
Pandak kayong nanay niya. Ano ba yung kasama ng kapatid niya pandak?
Wala ba eh?
Ano kapatid niya? Di ba yung kapatid niya?
Tatlo yan sila lalaki magkapatid.
Oo nga, yung isang kapatid niya may kasamang babaeng pandak.
May edad na.
Kalak, hindi masyado.
Ay, hindi din.
Hiwalay yun kasi yung nanay niya, nakachat yung classmate ng high school. Doon sa probinsya nila, Iloilo. Eh di, nagpaalam na uwi ng Iloilo. Pag uwi doon, di na bumalik dito. 3 taon doon. Nagsama pala sa kayang kachat niya. Eh, nagsumbong yung kapatid ng mama niya sa papa niya na yung asawa mo may kinakasama dito. Nung bumalik dito, di na nila tinanggap. Nandoon sa Villa Susana, nangupahan mag-isa. Mama niya. Tapos, nagmamakaawa na luhod na patawarin daw, magbabalikan. Ikaw naman ang nangiwan eh. Sabi ng mga anak, anak, tulungan niyo ako pakiusapan si Papa. Mabalik na ako. Hindi ma, ikaw kasi nang iwan sa amin eh.
Mga bata talaga, grabe.
Ilang taon mo kaming iniwan dahil lang sa lalaking yun. Tapos ngayon, asan na siya?
Mga pera talaga.
Na-paralyze ka lang, iniwan ka. Na-stroke mama niya eh.
Gawas ba? Punta dito, tari.
Hindi talaga tinanggap.
Oo, bago dito, si Nakano. Eh, kayo pagbili sa bahay na, eh, bigyan ko pera eh.
Bunso yun siya.
Pag dito sila, bigyan ko pera nila, o tumagal magugas. Mga ano lang?
Bunso yung batang yun. Panlugaw pa. Palit mo to. Akin na yung takip na sira.
Wala. Silang mo muna.
Asan mo lang takip kay paano ipatong dun?
Silang mo muna. Sige.
Hmm.
Sopas lugaw. May lugaw, kuya. Sopas lang. Durugin lang natin sopas.
Ano andyan mo?
Anong gusto mo?
Palabok.
Meron. Ilang order?
Lang.
Ano pa?
<laughs> Yan lang. Wait ako dito.
Mamaya na, tuwan.
Ano?
Yun. 25.
Ito lang naman, di ba? Ah, okay.
20 ko.
Sige, bye-bye. Doon na ako mag-ano.
Ah.
Kaya madam, ano?
May pabili nga ako. Isang biko, dalawang puto.
Samahin ko na. Anong kulay na po to?
Ay, puti.
Dalawang puti, no? Ah.
5 pong puto.
Apo. Kulay?
Puti.
Nabibilad ka pa ba?
Puti, ba, no? Saglit na ba, ha? Bigyan ko lang to. Kasi magbibilangan pa tayo. Yeah. 1, 2, 3, 4.